So, ayan mga sangkay, tapos na ako dun sa C R. Ito naman yung aasikasuhin ko. Tada! Yung mga hugasin ko. Tapos, pagkatapos ko maghugas, syempre, mag-aalmusal na ako. Magluluto kami ngayon ng chicken. Chicken. Chicken sa umaga, chicken sa gabi, chicken sa hapon. Ayan, palaging chicken. Malapit na kaming lumipad mga sangkay. Kunting-kunti na lang, lilipad na kami kakakain ng manok. So, ayan, samahan niyo muna akong maghugas. Mga sangkay. Ang dami kong trabaho. Pero hindi pa ako tapos. Mag-aano pa ako. Magpupunas. Magwawalis pa ako at magpupunas ng sahig. May mga buto. Gamitin ko. Ito yung trabaho ko araw-araw. So, paulit-ulit lang siya mga sangkay.
Magmamadali ako kay magutom para makaalmusal ako. Kagabi lang to na, uh, kanina lang to na hugasan kasi kagabi bago ako matulog, walang hugasan. Pagkakadating ni Madam galing sa gym, nagluluto siya. Kaya, yung pagpapapayat niya, wala pa rin kwenta. Kasi naniniguro man ng kain. Pagdating, naniniguro ng kain, naniniguro ng luto. O di wala pa rin. Mataba pa rin siya. Nagsasayang lang siya ng pera ka pupunta ng gym. Ayan, malapit na mga sangkay. Thanks for watching at pagsubaybay sa mga video ko mga sangkay. Kahit walang kwenta, maraming maraming salamat sa panonood pa rin. God bless po sa ating lahat at happy happy Monday.